Inabot nga pala ako ng gabi sa aking pagka-holiday nung Sunday at ito ang aking nadaanan at nakita dito sa may tulay. Makikita sa may pier dito sa may Central. Sa mga hindi pa nakakapunta dito ay pumunta na kayo habang madaming ilaw. Mas maganda pag sa gabi kayo pupunta. Maa-amaze ka sa sobrang ganda habang naglalakad ka sa gitna ay merong mga ilaw sa gilid-gilid niyan. Ayan, marami kang makikita. Sobrang gaganda diyan. At marami pa akong ipapakita sa inyo. Pag sa gabi dito sa Hong Kong ay sobrang ganda ng view, lalo na sa tabing dagat ka. Kaya naman ito ipapakita ko sa inyo guys. Sobrang ganda. Paggabi dito sa Hong Kong ay sobrang saya. Kasi sa sobrang ganda ng makikita mo, iba-ibang mga kulay, bawat mga building, nagagandahan ang mga kulay ng mga ito. Kaya naman kung marami kang problema at na-stress ka, tumambay ka lang dito sa tabi, sa Tamar, sa may TST, sa Central, sa Pier, ay sobrang ganda, mawawala ang stress mo at makakahinga ka dito ng maluwag. Makakahinga ka talaga kasi sa sobrang ganda ng view. So ano, pumunta na kayo dito at dito kayo tumambay sa lalo sa gabi at sobrang ganda talaga, maa-amaze kayo sa iba't ibang mga kulay nito. Ayan, bye!